Hanggang ngayon, andun yung difficulty to encourage uh, children, yung Filipinos in general na lang, to go back uh, to books and uh, to read.
Hmm.
As the chairman of the committee, ano yung pwedeng gawin ng, um, ng Senado or ng committee nyo para maibalik natin or ma- makita, ano, maibalik uli natin yung interest sa pagbabasa, lalo na ng mga bata?
Yeah. May magandang magandang observation 'yan, no? Ah, meron akong dalawang um, ah, isa balak gawin at isa gagawin. Ah, ito simple lang to, no? Ah, we're declaring um, the month of I think the month of March, no, as the National Reading Month.
Mhm. Mhm.
Ah, para ang bata ay mahikayat magbasa at bumili ng libro.
Mhm.
At lahat ng mga may kinalaman na mga ahensya, mga institusyon at organisasyon tumulong sa paghihikayat na magbasa ang bata, no?
Mhm.
At uh, in addition to that, yung mga bookstores, hinikayat rin natin magbigay ng discount kasi kailangan bumili ng libro.
Mhm.
That's number one. Number two, pinag-aaralan ko yung posibilidad na i-ban ang cellphones sa loob ng classroom sa mga bata, no?
Hmm.
Dahil isa rin sa mga observation, hindi lang dito sa atin, ha, but sa ibang bansa, na yung marami sa ating mga bata talagang nalululong na sa paggamit ng cellphone, even sa loob ng classroom.
Cellphone.
Dapat nagbabasa sila pero nanonood ng YouTube, nanonood ng TikTok, no?
Hmm. Mhm.
So, pinag-aaralan ko ngayon na i-ban na yung paggamit ng, sa mga bata lang, no? Paggamit ng cellphone sa loob ng classroom at sa loob ng school hours.
Mhm.
Pwede lang yan, ilalabas lang nila kung uwian na. No?
Mhm.
Pero during time of uh, school hours, i-ban na yon.
Bawal.
Dahil nauubos talaga yung oras nila sa katitingin ng cellphone. Lalo na ngayon, ang social media very accessible na.
Yes, mhm.